Hello, hello, cravings! Na-try nyo na rin bang magmunggo na may kasamang sotanghon? Kung hindi nyo pa natatry, tara na, magluto tayo at i-share ko sa inyo. Gagamit ako dito ng isa't kalahating cup ng munggo. Huhugasan lang natin ito para sigurado tayong malinis ang ating mga munggo bago natin ito lutuin. Pakukuluin ko lamang ito hanggang sa ito ay lumambot para mas creamy ang ating munggo. Kapag ganito na siya kalambot, ay pwede na tayong maggisa. Uunahin ko dito ay gagamit tayo ng tinapa flakes. Kahit ano pong tinapa, pwedeng tamban, pwedeng galunggong, pero ang gamit ko po dito ay bangus. Atin po yang hiniwa-hiwa lang na maliliit. Gumamit ako ng food chopper para mas mabilis. Kapag medyo tostado na ang ating tinapa flakes, isunod na natin ang ating sibuyas at ang ating bawang. Aantayin lang natin silang mangamoy at isusunod naman natin ang ating kamatis. Maliit na kamatis lang po, mga medium size ang ginamit nating kamatis. Haluin lang natin ito at ilalagay na natin ang ating mga pangpalasa. Lalagyan na natin ito ng paminta at saka ng shrimp cube. Dahil wala naman tayo ditong hipon, kaya shrimp cube na lang ang ginamit natin. At isunod na natin yung pinakuluan nating munggo. At pakuluan natin to hanggang makuha natin yung consistency na lapot na gusto natin. Mas gusto ko po kasi yung creamy na munggo. At pagkaraan ng ilang minuto, ito na yung gusto nating consistency. Actually, lalapot pa po yan habang lumalamig. At tikman natin kung ano pang kulang. At dahil kulang pa sa alat, gagamit po tayo dito ng patis. Kung ayaw nyo po ng patis, pwede naman ang asin. At dito na natin ilalagay yung ating sotanghon. Depende po sa inyo kung gusto nyong maraming sotanghon. Pero yung isang ganyan ay madami na po. Nalimutan ko na kung ilang grams ang ginamit nating sotanghon. Pero depende po sa inyo ano po. Pero yan pong ganyan ay madaming madami na. Tapos nilagyan ko na rin po ito ng kangkong. Pwede po nating dagdagan ng talong, okra, saluyot, kung ano pang gusto nyo or ampalaya. Pero dahil kangkong lang ang meron tayo, kangkong lang ang ating gagamitin. At nagdagdag na rin ako dito ng mas lalong pampasarap, ang chicharon. Sana ay matry nyo, cravings, ang ating munggo with sotanghon. Hindi nyo pagsisisihan dahil lalong masasarap ang inyong munggo gisado. Tara na, cravings, kain na tayo!